Pao natin yun. Anong masakit sa atin, sir?
Ay, last week. Laki niya.
Pero
Bakit?
Nabangga.
Nadapa ba kayo na ano nangyari sa kanya?
Ay, matagal na yung accident ko.
siguro gout.
Pero gout yung ano ko.
Pero meron siyang mga lumang
Ay, gout! Ah, gout kasi ganito yan pag gout.
Pero may mga luma siyang x-ray. Hindi ko alam kung ano-ano yun.
Meron akong lumbosacral eh.
Mga
May problema yung L3, L4 eh.
Ayan, ito. Kung mapapansin nyo, tabingi.
Hmm.
Okay, isa. Sa lumbosacral, dito, lumbosacral. Ah, common lumbosacral, L4, L5, S1. Yan ang lumbosacral. Baliktad eh. Straightening. Okay.
Isa lang yun. <laughs> Marami akong problema. <laughs>
Ang bango. Sarap naman.
Ayan oh. May mali rito sa x-ray mo. Bumitaw yung cartilage, yung ligaments oh. Makikita ko na kasi agad kung may diferensya o wala eh.
Mm.
Umangat oh. Pero yan, sir, hindi na yun naibabalik. Pero pagka naman normal na, wala namang pain. Nakalutang lang siya.
Mm.
Pero talagang nangyayari yan minsan pag napupuwersa, bumibigay yung ano, yung ligaments na nakakapit yan.
Ay, itong isang to.
Ayan oh.
Ito ba yun? Ito.
Ito.
Kaya pala nakaulbok ano.
Pero may discomfort ba? May discomfort?
Hindi na, wala na.
Wala naman yan. Basta pangit na ang itsura kasi medyo nakaangat na ng konti.
Nakaulbok.
Pero yan, oh, kasi dito sa structure, isa araw-araw ko nakakita na ano, alam ko na kagad na may kakaiba na eh. Tapos ito, ganun din eh. Ayan, tignan mo yung difference oh. Nakadikit to, ito ang layo na oh. Bumitaw na yung ano. Pero, magkaganon pa man, wala, gumagaling naman yan. Parang din sa ano lang yan, parang sa acromion clavicular.
Nalaman.
Ito sa AC joint, bumibitaw din yan. Makikita nyo, may nakalutang na ganyan. Pero, mangangawit lang yan pag nagbuhat kayo ng mabigat na. Pero pag napahinga, yun, mawala. Ngayon, sir, mataas ang gout nyo. Mataas ang uric nyo.
Tsaka,
Mamamaga talaga kayo pagka ganun, pag kumain kayo.
Gout ba yun?
yun yung
Hindi, actually hindi.
Asan yung blood chem?
hindi ko masabi eh. Kasi marami akong ano.
Within normal limits pa rin.
Ito, masasakit
Ito ba yung, ay,
Normal naman daw yung ano niya, eh, uric
din ito.
parang luma to.
acid eh.
Tingin, tingin. Asan yung pinaka-latest na ano?
Wala dito.
Ay, hindi, yung pinaka-last-last na ano.
Yeah.
Tignan natin. Kasi kung namamaga yung tuhod nyo na walang dahilan, eh,
Ayun o, 12/7/23. Ha? Ayun o.
meron ba kayong tinitake ng mga herbal? Magtiwala kayo sa herbal kasi dami nang gumaling sa herbal.
Meron ako, bignay eh. Bignay.
Kumpara sa mga, alam mo yung ano ng ano?
Nagbibignay, bignay siya. May,
Ako meron din kasi ako niyang promise. Meron din akong ano sa ano. Alam mo ginagawa ko? Yung ano ng mais. Totoo yun.
Ay, yung
buhok.
Yan, pakuluan nyo yan.
Buhok ng mais.
Buo na mais. Yan, tapos yung sambong.
Naihi ako niyan dati. Dugo na. Tapos hawak-hawak ko yung panyong ano. Kasi hanap. Eh, hindi ako makaihi eh. Nasa baba ako, ay, grabe na sakit na namimilipit na talaga ako sa ano. Tinurukan na ako, di pa rin ako ano. Tiniis ko. Nakahawak ko ngayon sa banyo. Pag-ihi ko ng ano. Paglabas, oh. Nakita ko na gano'n. Wala na, nakahiga na ako sa ano, sa banyo. Nakalupay-pay na ako. Talagang ano na. Parang hinimatay na ako nandun. Na ano, naliligo ko sarili kong ihi ron. Pagtingin ko sa ano, hawak-hawak pa rin gano'n. Parang ano siya, naihi ko yung, alam mo yung itsurang luyang maliit na parang may green, mag-green-green na parang dilaw-dilaw na parang, gano'n ang itsura niya.
Ay, bato yun, bato.
Gano'n ang itsura niya eh.
Buti lumabas.
Ayun nga eh. Ang tinitik ko kasi noon ano, yung mais nga, yung ano niyan, balahibo ng mais, pinakukulo.
Sa bahay, masarap yun.
Malasa yun.
Masarap siya.
Tapos yung sambong, ang sambong hindi mo maano, baka hindi mo kayang anuin. Maanghang-anghang na mapait-pait. Pero yun talagang ano eh, hindi ka naman mamamatay ron eh.
Hmm. Sa ngayon kasi, bignay yung binigay sa akin eh. Bignay.
Okay lang yan, basta ano. Pero yun, subukan nyo lang din. Tapos buko.
Pinapakuluan din.
Buko. Yung, ano, yung malauhog na sinasabi. Huwag mo na kainin yung buko. Pero yung sabaw lang yan.
Pwede namang maligo pag kahit inano, no?
Hindi na. Bukas.
Bukas na, kahit
Bukas na. Eh, kasi tatraksyonin ko kayo eh.
24 hours, gano'n.
Ay, hindi. Kung anong oras ba?
Mga alas 2, alas 3 sa madaling araw.
Oo, pwede na yun.
Pwede na, okay.
Layo pa pala no.
<laughs> Masyado maaga sa pagligo.
Kala ko mamaya pag uwi mo eh. Hindi pa pwede.
Hindi, hindi.
12 oras man lang.
Masyado kayo sa ligo dito.
Kahit mga ano, at least makarest ka.
<laughs> Mainit dito kasi.
Hindi pwedeng galing kayo rito eh. Pinunasan ako ng pau. Hindi pwede.
Hindi, hindi. Ano naman, mga madaling araw naman bukas.
Yan, oo, oh, relax lang.
Iba kasi sa inyo, malamig sa amin dito mainit. Kaya kailangan ligo lagi.
Mainit ba sa lugar nyo?
Ay, oo.
Ba't dito ba hindi?
Hindi.
Naka-aircon pa. <laughs>
<laughs> Ayun pala eh. Hindi, lalabas ako nito, gabi na. <laughs> Higa ka ba sa gilid?
Ito pala yung, sabi mo pa wala. Ito yung latest pala niya, oh.
Ah, patagilid.
Yan yung latest. Oh. Oh, di ba within normal pa siya?
6.30. Okay, okay. Tingnan mo yung range niya, 8.5. Yung iba 6 lang, yung iba 7. Magkakaiba ng ano, ayan oh. Reference range, 8.5. Pero yung ganyan, oh, kumbaga, boundaryhan na yan.
Ano yung Crea niyan, ma?
Kumbaga,
2.3 Crea niyan.
Yung Bombay Crea niya dyan.
eto, creatinine, mas mataas to.
2.3.
2.80.
Ah?
Ayan oh. Talagang oh. Ang taas ngayon, kumpara sa ano na kanina. 2.80 taas.
April 4.
2.8 di ba? Ayan. Doon yan, sa bato yan. Lason sa dugo, hindi na kayang i-filter nung ano.
Siguro meron pa isang ganito.
Hindi na kayang i-filter nung ano.
Mas latest. Eh, kasi April 4 yan. Baka meron pa isa na mas na naging 2.3 na lang.
Relax lang.
Hmm.
Ay, it doesn't matter.
Kabilang side.
So, patulungin ko. Hmm? Patulungin mo.
Pagka may ano na kasi ganyan, ganyan, tuon-tuon na yan, pati sa liver.
Oo.
Pati sa liver. Pero subukan mo yung sinasabi ko sa'yo. Kailangan lang palagi kang upo sa ano. Yan ang gawin mong ano, tsaka-tsaka.
Dapa po.
Dapa ka.
Baba po kaya pa.
Ilang taon na ba si sir ngayon?
65.
65. Mabagal na yung ano niyan. Metabolism. Metabolism. Dito sa akin dati, oh. Hindi ako makaupo. Ganyan. Gusto kong umupo na ganyan. Hindi mo alam kung hihiga ka ba o ano. Pag kumirot siya, gumagano yung ano mo, bato mo. Feeling mo humihinga yung ano, mga nerve doon. Pero sana hindi na sumumpong ulit. Nakakaramdam lang ako minsan ng ano, pagka minsan nagpigil ako ng ihi. Yan. Nakakaramdam ako. Roy, alam mo na to kasi ano siya, nasa borderline. Pero ano lang, medium lang. Pirasong hipon. Expect mo na yung pag-digest mo ng pagkain. Kumain ka ngayong tanghali, mamayang gabi. <laughs> Tingnan natin. Doon mo hintayin-hintayin yung mga sarap ng kirot.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Pero maganda yan, palagi ka naka ano.
<laughs> Masakit ba yan? Yung ganyan?
Hindi. Traction, hindi masakit to. Okay, inhale. Exhale. Oh, sabihin mo sa kanya.
Tumunog. Meron tumunog? Oo.
Masakit? Hindi masakit.
Saan tumunog? Hindi ko nakita. Ay, hindi ko narinig. Tumunog.
Di, hanggang balakang yan. Abot yan magmula sa ligang balakang. Yan na yung pinaka-general adjustment buong back. Pero delikado yan, ha? Hindi pwedeng isubukan ng mga hindi marunong yan, ha? Kasi may tamang lakas lang dyan. Nasa naghahatak yan. Hindi kailangan sobrang lakas. Ang kailangan lang dyan, traction nga lang eh. Yung iba, mas yung Y-strap.
Yeah.
Dito kasi sa amin, inuupuan na rito. Yung sa Y-strap kasi nagmumukhang malakas kasi wala nakaupo rito.
Nakapanood ka na ba, no?
Yeah.
<laughs> Pero dito, inuupuan na kasi rito, laban na yun hanggang kalahati lang. Iba-iba kami ng method pero mukha siya nakakatakot. Pero pag ikaw nakahiga na dyan sa board, nasa ano yan, na,
Saan mo nakuha yung training mo?
sa abroad.
Ah, sa
Sa abroad ako.
Anong tawag dyan? Anong tawag dyan?
Hindi, ang sa akin, hindi ako Cairo eh.
chiropractic yan.
Titar ang gamit ko eh.
Ano? Tar.
Malaysian method ako eh.
Ah, Malaysia.
Tar.
Doon kasi sa abroad, siyempre iba-iba yung ano, mga magtuturo sa'yo. May Indonesian, may Malaysian, may tawag to, Moroccan, Indians.
Halo-halo na.
Halo-halo na, ma-adapt mo kung ano yung tinuro sa'yo.
Ah.
Ngayon, siyempre, dito sa Pilipinas, hilot.
Ah.
Yeah.
Hilot. Doon sa, yung salitang word na titar, Malaysian word yun eh. Salitang Tagalog sa atin, hilot.
Hilot.
Oo, method yun eh.
Ah, yun.
Ganun yun eh.
Tar.
Pero magkaiba ng ano, no, panggagamot ano. <laughs> Sa atin, hilot talaga eh.
Ito, dinagdagan ko na lang to ng ganito, yung mga haplos ng pagmamahal. Kasi tayong mga Pilipino, sanay tayo sa haplos ng pagmamahal, yung hilot-hilot. Roy. Pero ito yung ganito, part 2 ng ano, titar. Walang ganitong hilot. Iba to, ibang method to. Okay, sir, upo ka. Sir, dagdagan mo yung big name mo ha.
Ah,
Nandun lahat ng ano eh. Sa kahit anong result mo, yun talagang tumataas, yun ang mali. Kasi may tendency sumasakit yung mga ganito mo, ganyan.
ito, hindi.
Laging balakang masakit sa kanya dati pag
Ito.
Yes, ako nga, sabi ko na, ako na yung buhay na patotoo eh. Sabi ko sa'yo, hindi ka makaupo ng maayos. May pagkakataong gusto mong, parang gusto mong bumuko ng pa ganun.
Ito nga, ngalay eh. Nung nawala yung magaan nito, ngalay na ngalay naman to.
<laughs> Gumagana. Oo, ibang klase yung kirot niya.
Steroid naman yung binigay sa akin.
Gumaganon, no. Tinurukan ako nun sa puson. Para sabi ko nga sa'yo, nung naihi ako eh. Para akong nahimatay na.
Sa puson? Sa ano yun ah?
Tinurukan ako sa puson. Sa puson.
Sa rabies yun ah, <laughs> di ba?
Hindi, dyan ako tinuro ko kasi sibir na ako eh. Humihinga ako ng dugo eh. Dugo na yung naihi ko eh. Okay. Thank you.
Ayos.
Yan ang reset dito.
Oh, ikaw, paano ka?